Otaku, Tokyo, Japan. Hello, good morning mga idol. Andito ang inyong idol, kakatapos lang ng work at heto kakababa lang ng bus at pauwi na ng bahay. Yan, nakikita nyo ba yung building na yan? Aprico building siya. Sa baba niyan ay bali ano dyan, ginagawa minsan ng mga concert ng mga singer dyan, mga artista ganyan. Diyan sa baba na yan. Tapos dyan sa taas niyan is halo-halong ano, maraming opisina, halo-halong company, ganyan, office. Malaki yan. Natatabunan lang nitong ano, nitong building na to. So, ganito ang buhay dito mga idol sa Japan. Ang work ko kasi is pang night shift kasi ako, kaya ito, ganitong oras pa lang nakauwi. Anong oras ba dito? Dito is 10 a.m. Bali, ang shift ko is, ang work ko is nag-start ng 9:30 in the evening hanggang 9 ng umaga. Kaya ayan, napakahaba ng ating trabaho. Ganyan talaga ang buhay. Para sa ekonomiya, di ba? Kailangan magtrabaho at magsipag. Kahit na antok na antok na ay kailangan pa rin magtrabaho. Dahil maraming umaasa sa atin, lalo na yung ating mga kapatid na mga kapatiran na nangangailangan ng tulong. Kailangan natin silang tulungan, kaya kailangan magsipag para matulungan natin sila. Ganyan ang ating buhay. Andito ako sa Japan para magtrabaho at para makatulong sa mga walang-wala. So, ito ang Japan. Nandito tayo ngayon sa Tokyo. Otaku, Tokyo, Japan. Yan po ang aking place. Ayan ang baba niya ng building. Ayan ang baba ng building.
Yan siya. Ganyan siya kataas. And then, tayo ay naglalakad lang pauwi ng bahay. Ganito ang ating buhay dito araw-araw. Papasok sa gabi, matutulog sa araw. Ganyan po lagi ang buhay natin dito. Buhay abroad, di ba? Akala ng iba, pag nasa abroad ka, eh, ang sarap na ng buhay mo. Nako, kailangan mo munang magpakahirap bago mo makamit ang iyong gusto. Dahil kung tatamad-tamad ka sa abroad, gutom din ang aabutin mo. Ako, matagal na ako rito. Dito na ako tumanda. Pero hanggang ngayon, mahirap pa rin ako. Alam niyo kung bakit? Dahil tumanda ako rito nang puro tulong lang ang ginagawa ko sa ibang tao. Lahat ng pinaghirapan ko, lahat napupunta lang sa ibang tao. Kaya hanggang ngayon mahirap pa rin ako. Pero kumakain naman ako 3 times a day, di ba? So, okay lang sa akin yon kahit hindi ako mayaman. At least, marami akong napapasaya. Ganun ang rason ko sa sarili ko. Kasi, aanhin ko naman ang yaman. Pag mamatay ako, di ko naman madadala yan. Di ba? Oh, eh kung marami akong matulungan, yun, madadala ko yung pagmamatay ako. Ala-ala na marami akong napasaya. Di ba? Marami akong natulungan. Yun lang, magiging masaya na ako sa kabilang buhay. Ganun po yun. Eh kung marami, marami akong yaman, ay ano lang mangyayari nun, mag-aaway-away lang ang pamilyang maiiwanan ko, di ba? So, hindi ko kailangan yun. Yung pang magiging mitsa ng ano eh, pagkakagulo ng aking mga anak. Eh, hindi naman sila baldado, di ba? Mayroon silang ano, kani-kanilang buhay. So, kailangan nilang magtrabaho para sa kanila. Kailangan nilang gumawa ng sarili nilang buhay na hindi umaasa kahit kanino. Kaya ako, ang ginagawa ko ay para makatulong sa ibang tao. Ganyan naman ako.
Kaya ganito ang buhay dito sa Japan. Ganito ang buhay ko dito. Ako ay bumuo ng team. Bali, ang mga member natin, mayroon tayong nasa Hawaii, mayroon tayong nasa Dubai. Tapos, karamihan nandyan sa Pilipinas. At ang kumikilos sa atin ay ang ating mga admin dyan sa Pilipinas para sila ang mag-asikaso or pumunta dun sa mga taong humihingi ng tulong. Ganun po ang ating ginagawa. Ako naman, ang trabaho ko ay magtrabaho lang dito para may pera pangtulong sa ating mga dapat tutulungan. Ganun po tayo. Pagkatapos, pag mayroong lumapit na humihingi ng tulong, pupuntahan ng mga admin natin kung saang lugar yon, kung mayroong naka-destinong admin doon sa lugar na yon, sila ang pupunta. Pagkatapos, habang nandoon sila, tatawagan nila ako para makausap ko ng live yung taong humihingi ng tulong. Ganyan lang po tayo. Kaya, kumbaga, kahit nawala ako dyan sa Pilipinas, nagagawa pa rin natin tumulong. Ganun po yun. Hindi po tayo nakakatulong ng malaking tulong, malakihan, dahil tayo po ay hindi rin naman mayaman. Kung ano lang po ang kaya ng ating bulsa, yun lang po ang ating magagawa na maitulong. Hindi natin kailangan pilitin ang sarili ng hindi natin kaya. Kung ano lang po yung ating kaya, yun lang po ang ating magagawa. Ganyan po tayo. Eh, kung mayroong mabubuting puso na gustong tumulong, magbigay tulong, mag-abot ng tulong, ayun, malaking salamat yun. Malaking pasasalamat ko sa ganun. Kung magkaroon man tayo ng sponsor, di napakaswerte po natin. Ganun lang po yun. Pero para sa ngayon, eh, kung ano lang po ang kaya ng ating bulsa, yun lang po ang ating magagawa. So, maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po, subscribe niyo po ang aking YouTube channel. At paki-like and share na lang po. Thank you po. Thanks for watching. Tanaka from Tokyo, Japan. Thank you.